Isinailalim na sa state of calamity ang buong Bulacan dahil sa patuloy na pagtaas ng mga kaso ng dengue. Sa datos ng DOH o ng Department of Health, sa Region 2 pinakamalaki ang itinaas ng bilang ng dengue cases. May report si Tina Panganiban Perez.
Sa Bayambang District Hospital, overcrowded na sa dami ng mga pasyenteng nakakonfine dahil sa dengue. Hindi na rin nasusunod ang departmentalization sa ospital dahil sa dami ng suspected dengue patients. Imbis na sa loob ng ward nakapwesto ang asawa ni Lola Felicidad, nagtitiis na lang sila sa labas.
Punong-puno po kasi, ma'am. Kaya dito muna kami. Yun ang sabi, pag may lalabas daw, ma'am, tsaka kami papasok.
Ang authorized bed capacity niya is 75, but we are operating on a 100 bed. Actual bed capacity is 100. Kung ikukumpara mo yung 122 noong nakaraang buwan, halos sobra na sa <laughs> capacity ng kaya may ibang pasyente namin na nailagay na namin sa port.
Kahit nga mismong chapel ng ospital, may pasyente na rin. Isinailalim naman sa state of calamity ang lalawigan ng Bulacan dahil sa patuloy na pagdami ng mga kaso ng dengue roon. Sa pinakahuling datos ng Provincial Epidemiology Surveillance Unit, nadagdagan pa ng mahigit 300 ang bilang ng mga tinatamaan ng sakit. 11 sa kanila ang nasawi. Pinakahuli ang isang 6 na taong gulang na batang babae. Marami sa mga tinamaan ng dengue nasa 11 hanggang 20 anyos. Sa tingin ng Department of Health, dapat mapag-aralan munang mabuti ng bawat bayan at lungsod bago magdeklara ng state of calamity dahil sa dengue.
Para every declaration, eh, magko-coincide dito sa DOH, magko-coincide yung programs para lang na hindi magpanic yung tao. Pagka kunyari na-announce, lahat ng may lagnat, magflo-flock yun sa hospital. Kaya po ganyan na puno.
Sa pinakahuling tala ng DOH, sa Region 2, pinakamalaki ang itinaas ng bilang ng dengue cases. Sinundan ito ng Cordillera Administrative Region at ng National Capital Region. Sa NCR, sa Quezon City may pinakamaraming kaso ng dengue. Halos triple ang itinaas nito kumpara noong nakaraang taon. Bukod sa Quezon City, marami ring naitalang kaso ng dengue sa Maynila.
The numbers also showed us na kung medyo tumaas yung kaso, kumonti yung namamatay. In other words, yung health-seeking behavior, yung pag-intercept at an early, yung intervention at the early stage of the disease is very effective.
Tina Panganiban Perez, GMA News.